Hi friends! Namalansya ako today. Lalabas kami. Pupunta kami sa sementeryo. Pupunta sa Verizon. Verizon ay parang Globe or Smart sa Philippines. It's a telecommunication company. Tama ba ako, Ling?
Yes, Ling.
Ayan. Kukunin namin yung bagong cellphone ng asawa ko. Nag- mag- nag-renew siya ng kanyang plan.
Mm-hmm.
Pero bago yon, punta muna kami sa sementeryo to visit Lola. And then, katapos ng Ling, ah, sa hapon,
Mamaya mga five sa hapon gabi, mga dinner.
pang di- din- early dinner daw sa isang restaurant sa Cracker Barrel kung saan kami kumain with the, with the whole family last time.
Early dinner. And, mm-hmm. Last time. Mm-hmm.
Ah. Kaya ito mamalansya dito sa Amerika. Hindi ako lang pala.
Mm-mm.
Hindi na kailangan ng, ano yun? Yung kabayo niya.
Kabayo. Oo.
Kaya,
Tayo na.
oh, wait lang.
Ah, sige.
Lang, wait lang.
Oh.
Ito lang. Lagay ko lang itong mga to.
One.
Oh, sabit ko lang itong mga ano. Itong mga abubot.
Yung mga gold. Abubot. Ah?
<laughs>
<laughs> Abubot?
Wait lang, para complete set. Ang ganda.
Ah, sige, sige, sige. Ako, ako din magsasabit din ako ng abubot ko.
Wait. Mabilis lang to. Oo. Wait lang. Mabilis na lang to.
Okay. Ah, sige, sige. Walang problema.
Basta tayo, promise.
Promise, ha?
Oo.
Ah, sige.
Wait lang.
<laughs>
Wait lang ah. Baka kontrabida naman ang asawa ko na ito. Wait lang.
Hindi naman ako kontrabida eh. Sige lang, sige lang.
<laughs> Nagmamadali na nga eh. Hindi ko na ang lipstick. La.
Ah.
La, wait la. Oh. Wait la, wait la.
Ayan.
Ay, glass ko po.
Oo, sige, sige. Oo, sige lang, sige lang.
Ay, ano naman to? Iwan na kita. Ay, yung napkin ko.
<laughs>
Kita na kita. Na.
Sige na.
Hold your hands, ba? Ah.
Yes, Angelo.
Wait lang, hawakan ko.
Yes, Angelo.
Saan punta? Saan ang party?
Party, party!
Punta kami kayo. Yung ang swing niya eh parang ano, parang hindi siya talagang literal literal na swing. Yung bang pagka ano to, yung pagka gusto mong maupo, parang ano, ano to, yung parang tumba-tumba pero duyan siya na ano na parang matigas na, hindi siya bakal.
Parang tumba-tumba.
Nabili daw niya sa Sam's. Kinabit daw niya doon.
Ganda yun. Sa Samsung naman.
Punta kami kay Lola.
Makita mo yan, tutulog.
Dito tayo liliko. Ayan o.
Dito na kami sa Pensacola.
Memorial Garden.
Oh, Memorial Garden daw.
Yan. Ayan o.
Oh, napakadaming flag.
Funeral home and funeral home.
Lagyan ko nga rin ng flag yung ano, yung puntod ng, da- ng tatay ko sa ano, Pilipinas.
Oo, lagyan mo. Lagyan, lagyan natin.
<laughs> Lagyan ko, Pilipinas.
Pal Oo.
<laughs> Philippine flag. Ay.
Yan.
Wala, naiwan yung flowers.
Ano yun? Nandito.
Ah, dyan ba natin?
Nagulat naman ako, Ling. <laughs>
Yung mga flowers na binili namin ni Mommy.
Oo, mga plastic yun kasi para hindi sila ma- mabilis matuyo pagka fresh.
Oo. Yeah.
Eh, puro plastic lahat yan.
Oo. Oh, di ba?
Tapos,
Napaka-flower naman ng cemetery dito sa Amerika. <laughs>
pagdating ng ano yata ng November or December, meron silang lighting lightning of the candles, lighting of the candles.
No? Oh. Oh. Mm. Mm.
Lahat yan lalagyan ng candles, tapos lahat yan dadasalan.
Mm-hmm.
Yun nga, traffic, traffic nga dun, traffic eh. Kaso di ko lang alam, around November, December yon after Thanksgiving.
Mm-hmm. Alright.
Kung tama ako.
Mm-hmm. Mm, lahat may flower, oh.
Mhm.
Ah, colorful.
Alaga dito, ano yan?
Yeah, alaga yan dito.
Oo nga, alagang-alaga ang ano dito sa cemetery, ah, mga puntod.
Oo. Dadalaw tayo kay Lola tsaka kay Uncle Obed sa mother side.
Yeah. Oh, may sprinkler pa doon, oh.
Oo, may may lawa diyan, may duck diyan, may duck.
Oh.
Goose, goose ata o duck.
Talaga?
Oo. Ay, ay alaga, alaga nila yan yan, alaga.
Ay, oo nga, may lawa nga. Oo.
Ayan, oo, may lawa.
Oh, shala.
May duck dyan, pero baka natutulog or nagpapahinga kasi mainit eh.
Oo. No fishing, please, sabi.
Oo, wala, wala, walang isda dyan eh.
Ayan, oh.
Ayan, oh. Ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh.
Ah, alam mo na, Ling, mamaya na. Kung, maki- kung mahagip ng camera. <laughs>
Ay, oh, sorry, sorry, sorry.
Wala eh.
<laughs> Hindi, andun, nandun, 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 naka, na, nasa ano sila?
Aha. Ah, mamaya na lang.
Nasa lilom. Lilom o lilim.
Lilim.
Ayan, malapit na tayo. Ayan, flag, oh.
Yeah.
Ito yung pinaka main office.
Saan?
Ito, ayan, oh.
Ah, okay.
Office, yan, dyan.
Aha. Hindi yung office.
Ah. Chapel, office, nandiyan dyan na lahat.
Mhm.
Tapos yung katabi niyan, racetrack.
Mm. Mm.
Diyan nag nag-aano ng mga Daytona.
Ah, o kaya nung pumunta kami ni mami mo,
Pag maingay yan, yan, may nagre-racing ng mga kotse, Daytona.
Mm.
traffic dito, punong-puno.
Oo.
Mm.
Yung namatay siguro, ano dyan, race, car racer.
Tapos meron din dyan, dyan din nagaganap yung monster truck, lahat, yung mga event dyan.
Dito na tayo?
Oo, dito na tayo.
Ay, nakapark pala kami. Ano ka mo to?
Alaman mo. Sundial.
O, di Sandaya. Sa anong oras na?
Ngayon, tatapat yung araw dyan, sasabihin sa'yo alas dose, pagka yung araw eh, tapat na tapat alas dose, minsan gaganon alauna, alas dos.
Alas dose? Oh.
Ngayon kasi alauna.
Okay. Okay.
Pero bakit tumapat sa ano kasi nasa kalagitnaan siya.
Ge.
No, I'm good.
Okay. Good daw ang asawa mo.
Uh, uh, may stairs, stairs pa. Oh.
Ay.
Ano yan, hindi tatanggalin mo? Palitan natin?
Ah, oo.
Hmm.
Ito may mga balloon. Pagka binili mo, may kasamang ganito.
Oh. Alright. Ah,
Para ano, hindi siya
Kaya nga. Yeah. Ayan. Kala ko upuan. Ano rin pala yan? Ito din pala. Ah. Ah.
December.
Punta na kami sa next destination namin sa Verizon. Lalabas na kami ng cemetery. Sabi natin yung ano.
Yung duck.
<laughs> Kung mahagip siya ha.
Nasaan?
Andiyan dyan lang kanina eh.
Ah, oh, ayan mo na.
Nakita ko yun eh.
Baka tayo ma maano dyan. Madiretso mo. <laughs> Kaya pa pumunta ng lawa.
Hindi.
<laughs>
Ayun oh, ayun, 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 oh, ayun oh. Geese ba yan? Swan.
Ayan, oo.
Nakita mo, Daddy? Andun oh, andun.
Ah, ayan ako. Oh, nahagip na ng ano, camera.
Ayun oh.
Okay. Yan na, oo.
Nakita mo, Daddy?
Ayan na, Daddy.
Ayun si Daddy, para maka, ayun.
Ah, oo.
Yan, dalawa sila pero usually, dalawa yan pero,
Dalawa lang sila?
Madami yan before eh.
ano yan, anim yan before o pito.
Ah, okay. Oh, namatay?
Nawawala yung, nawawala yung ano,
Iba?
O baka kinain
yung lima.
Oo.
na nung nagke-caretaker dito. <laughs>
<laughs>
<laughs> Tapos nilalagyan nila ng mga ganyan, uh, flasher.
Oo.
Hindi naman flasher, parang ano siya, reflector.
Oh. Ilaw?
Kasi madilim na madilim dito.
Oo. Okay.
Yung reflector, kapag na sila, na, ano, para hindi ka maano, ma, mapu, hindi mo maputol yung mga puntod nila.
Mm. Mm.
Yan, may mga ano yan, reflector.
Yeah.
Tapos may mga, ayan, may, may fountain din doon, small fountain.
Mm.
Isang malaking paikot to eh.
Mm. Ikot-ikot lang. Daming, daming puno dito, oh.
Ikot-ikot lang. Oo.
Ganda. Ikot-ikot lang, lawak.
Hindi na nila, ano yun, parang nila, oh, nilagay na nila yan dyan eh.
Pakalawak naman. Oo.
Cementerio, Flores.
Tapat ng yeah, tapat ng sementeryo.
<laughs>
<laughs>
Bilihan ng bulaklak.
Yeah.
Ito bahay to, yung mga apartment area. Kaya kita mo may may lawa, sala, di ba?
Ay, oo. Sala. Oo nga, bahay. May lawa pa.
Ano, ano, mobile home. Mobile home tawag dyan.
Okay. Ibig sabihin, kung mobile home.
Pwede nilang, kung pagka gusto nilang pumunta sa ibang lugar, bi- ano, kukuha lang sila sa malaking truck.
Mm. Ah, okay.
Bibitbitin nila yung buong bahay na yun, dadalhin sa ibang lugar. Mobile home.
Galing ah.
Pero may mga ano, pwede na sila mag-stay dito, ganon.
Mm.
Yeah.
Ito apartment din yan? Ginagawa.
Ah, ito, ito, ito apartment. Tapos na yan.
Tapos na ba?
Oo. Ayan o, now, lease, now leasing na oh.
Ah, okay.
Madison Shores.
Aha.